So, magandang hapon mga Wonders. Pag-usapan natin ngayon kung gaano nga ba katagal bago makuha yung Google AdSense pin, Google Pin. So, <clears throat> kasi yung sa akin, kakukuha ko lang ngayong araw, August twenty-nine. So, ito na siya. Yan, ito yung mukha niyan. So, sa loob, <laughs> ah, bagay, hindi rin tumama eh. Sa loob, ito yan, no? May mga instruction dyan kung paano gamitin. So, sa akin mga ka-wonders, nag-apply ako June fifteen. June fifteen, July fifteen, August fifteen, dalawang buwan. So, August twenty-nine. So, dalawang buwan kalahati bago ko nakuha, no? So, pero sa ibang lugar, nakukuha kagad nila to. So, nakukuha nila to, no? Pero sa atin, medyo matagal kasi nga, galing siya ng Malaysia. At saka siguro, ano, sa tingin ko, yung mga Google Pin sa kanya-kanyang lugar, iniipon nila. Halimbawa, yung mga vlogger sa Mindoro. So, pag may makasabay na, halimbawa, uh, meron ng mga limang Google Pin na dumating doon, bago siguro nila pinapadala papuntang Mindoro. So, dito man sa akin sa El Nido, ako yung pinakamabilis na nakakuha. Kasi yung makasabay ko, tatlo pa lang kami dito sa El Nido, Palawan eh. Tatlo pa lang kami na kumuha ng Google AdSense pin. Yung isa, anim na buwan bago niya nakuha. Yung sa akin naman, dalawang buwan kalahati. Yung isa parang limang buwan bago nila nakuha. So, ganun po katagal. So, tingin ko, depende yun sa area. Pag siguro walang kasabay, matagal nila ipadala. Kaya yung sa akin, inabot ng dalawang buwan kalahati. So, ang problema na lang natin, uh, bank account, no? Yung ginamit ko na I D dito, kasi nga wala, hanapan kasi ng valid I D eh, dito sa ano to, Google Ads, Google Pin. Pag wala kang I D, ang gamitin mong I D, yung I D ng mapagkakatiwala mong tao. Halimbawa, kung may asawa ka, I D ng asawa mo. I D ng, sa akin kasi I D ng mama ko eh. So, siya rin yung gagawa ng bank account. Siyempre si mama, kasi sa kanya nakapangalan. So, siyempre baka hanapin ng bangko yung, yung may-ari, no? Baka hanapin ni YouTube yung, yung nakapangalan dito sa receiver. So, kaya siya rin yung gagawa ng bank account. Sasamahan ko na siya doon sa Puerto. Babiyahe kami ng Puerto para gumawa ng bank account. Kasi wala man akong national I D, wala rin akong voters I D. Ang kailangan kasi national I D, voters I D, o residential I D. Wala man ako ng mga yun.
Ang meron ako, PhilHealth I D, wala man yan doon. Passport, wala rin akong passport. So, ganun siya katagal mga ka-wonders, no? Apat na buwan bago dumating. Ah, dalawang buwan kalahati. So, nakuha ko na. Ah, nabunutan na ako ng tinik, no? Kasi alam ko na na makakasahod ako. Kasi, kahit na monetize ka, kahit may pira ka doon sa account mo, kasi kahit wala ka pa nito, mm, makaka, nakikita mo, may pumapasok na pira sa account mo. Ang problema, sa loob ng apat na buwan, kapag hindi mo mailagay yung pin na yon na pinadala niya sa pamamagitan ng sulat, ay hindi ka makasahod. So, limang beses kang mag-request ng pin. Pag hindi mo maibigay yung sa loob ng limang apat na buwan, ah, ma-deactivate yung ano mo, yung account, hindi ka makasahod. So, siyempre ako, yung sa load pa lang, sa load, libo na yung ginastos ko doon. Siguro, mga limang libo siguro, sobra pa, sampung libo. Kasi dalawang taon na to eh. Kaya yung video natin, umabot na rin ng one thousand five hundred. Pero ngayon, nakuha ko na to. Okay na. So hanggang dito na mga wonders. Kung may tanong kayo about sa YouTube, mag-comment lang kayo. No? Huwag na rin kalimutang mag-subscribe sa channel natin kung bago pa lang dito. Maraming salamat sa inyo.